Kahit naglaan ng oras si Nadine sa pag-aayos sa kanyang mga damit sa closet, ay mabilis pa rin siyang natapos. Hindi man lang niya napuno ang kalahati ng aparador. Naligo siya pagkatapos niyang humanga sa napakagarang banyo. Ang lahat ay napakaganda at malinis. Natatakot siyang madumihan iyon. Hanggat kaya niya, ay hindi niya pinapansin ang kumakalam na sikmura. Pero naamoy niya ang pagkain at hindi niya napigilan ang gutom. Dahan-dahan niyang binuksan ang pinto at sumilip. Walang tao sa bulwagan, ngunit tiyak niya na may nagluluto sa kusina. Napalunok siya at pinilit niyang maglakad sa hallway. Hindi siya komportable dito, pero dito siya nakatira ngayon. Kaya kailangan niyang maghanap ng idadahilan kay Nicholas. May nabuo sa kanyang isipan na kausapin si Nicholas. Ngunit pagdating niya sa kusina ay wala ito. Sa halip, mayroong isang babae na nasa edad thirty. May itim na buhok na nakatali at nakasuot ng mahabang maong na palda at pink na blusa. Ngumiti ito nang makita siya. Ikaw ba si Nadine? Oo, sabi niya nang nakakunot ang noo. Ako nga pala si Jenny. Nagtatrabaho ako kay Mister Elliot. Halos handa na ang pagkain. Sabi nito na may mainit na ekspresyon. Nasaan si Mister Elliot? Lumabas siya. Tumango si Nadine at umupo. So, akala ba ni Nicholas ay tamad akong tao or something? Kaya kong gumawa ng sarili kong pagkain. Hindi ko kailangan ng maid o tagaluto o ano paman. Gusto mo ng vegetable salad, tama ba? Biglang tanong ni Jenny habang naghahain. Oo, kahit ano. Ah, ang ibig kong sabihin, kumakain ako ng kahit ano. Mabuti naman kung ganon. Sabi ni Jenny habang inilalapag ang plato sa harap ni Nadine. Vegetable salad, kanin, bacon at itlog. Gusto ni Nadine ang lahat ng ito. Salamat. Mukhang masarap ang lahat ng ito. Salamat. Masayang ngumiti si Jenny at bumalik sa kusina para maglinis. Araw-araw ka bang pumupunta dito? Tanong ni Nadine habang nakatingin sa pagkain.
Hindi ako araw-araw na nagpupunta dito. Ngunit sinabi sa akin ni Mister Elliot na gagawin ko ito mula ngayon. Lumingon siya kay Nadine at itinuon ang tingin sa tiyan nito. Talaga, sinabi ito ni Nicholas. Ngayon, siguradong iniisip ng babaeng ito na isa siya sa mga wild na estudyante sa kolehiyo na nabuntis dahil nakalimutan gumamit ng proteksyon. Sa halip na tumugon, nagsimula siyang kumain. Ayaw niyang paulit-ulit na isipin iyon. Tapos na yon at kailangan niya itong lagpasan. Pagkatapos kumain, sinabi ni Nadine na siya na ang maghuhugas ng plato. Pero kinuha pa rin ito ni Jenny. Pagbalik ni Nadine sa kanyang silid, sinubukan niyang mag-concentrate sa pag-aaral. Ngunit wala itong silbi. Nakatulog siya sa huli. Pagmulat niya ng mata, may liwanag na pumasok sa bintana. At nanlaki ang mga mata niya habang inaabot ang kanyang telepono. eight thirty-six A M May klase siya sa loob ng dalawampung minuto. Mahuhuli na siya. Bumangon siya sa kama, nagtoothbrush at naghilamos ng mukha bago nagpalit ng jeans at long sleeve. Kinuha niya ang kanyang backpack at nagmamadaling lumabas ng kwarto. Walang ibang tao sa hallway at hindi na siya nag-abala pang tingnan kung nasa bahay ba si Nicholas. Wala naman siyang pakialam. Ngunit nang makalabas siya ng pinto, ay napagtanto niyang wala siyang susi. I-screw niya ito. Haharapin niya na lang ito pag-uwi. Dahil hindi niya alam ang daan sa paligid na iyon. Hindi niya alam kung anong ruta ng bus ang dadaan. Hindi niya alam kung gaano katagal bago niya nakita ang bus stop. Tumawag si Elizabeth at sinagot niya iyon. Nasaan ka? Ayos ka lang ba? Okay lang ako, bakit? Magsisimula na ang klase at alam kong lagi kang maaga. Akala ko may masamang nangyari sa'yo. Late na akong nagising at kakasakay ko lang sa bus. Ipasa mo na lang sa akin ang mga notes mamaya, please. Gusto mo sunduin kita? Huwag na. Magkita na lang tayo mamaya. Ibinaba ni Nadine ang telepono at bumuntong hininga. Ayaw na ayaw niyang umaabsent sa klase. Kasi pakiramdam niya ay katumbas iyon ng tatlong araw na klase. At dahil lang iyon sa nakalimutan niyang iset ang kanyang alarm. Sa kabutihang palad, naabutan niya ang huling tatlumpung minuto ng klase. Pagkatapos ay pumunta sila ni Elizabeth sa paborito nilang coffee shop. Anong order mo? Tanong ni Elizabeth kay Nadine. Umiling si Nadine. Isang baso na lang ng tubig.
Ang reyna ng kape ay ayaw ngayon ng kape. Nanunuyang sabi ni Elizabeth habang iniaabot sa cashier ang bayad. I'm trying to take it easy. Ayokong maging dahilan ng hindi magandang epekto sa sanggol sa aking sinapupunan. Tumango si Elizabeth habang naglalakad sila papunta sa isang table. Ang unang linggo ang pinakamahalaga. Ang swerte ni Nicholas na nag-aaral ka para maging nurse. Hindi ako makapaniwala na graduating na tayo in a month. Umiling si Nadine at bahagyang ngumiti. Alam ko, at hindi ako makapaniwala na ikakasal ako in six months. Kinakabahan ka na ba? Tumawa si Elizabeth. Hindi. Nakakapagod lang, alam mo ba yon? I'm sorry. Wala akong naitutulong sa'yo. Huwag kang mag-alala. Buntis ka ngayon. Kaya may dahilan ka para sa lahat. Hanggang sa susunod na siyam na buwan. Siya nga pala, kamusta ang unang gabi mo sa bahay ni Nicholas Elliot? Nagkibit balikat si Nadine. Parang nabubuhay mag-isa. Madalang yata siyang matulog doon. Lagi siyang nasa kanyang bar. Pumikit si Elizabeth na parang naghihinala. Bakit parang dismayado ka? Hindi no, sabi ni Nadine sabay ikot ng mata. Oh, hindi nga, sabi ni Elizabeth bago tumayo para kunin ang inumin nila. Bakit ka nag-iisip ng mga bagay-bagay? Hindi ito isang mahiwagang kwento kung saan ang mayaman at gwapong lalaki ay na-inlove sa kanyang surrogate. Ang pagbigkas ng mga salita ng malakas ay nagpaisip sa kanya kung gaano ito kaposible at kung gaano siya nito binigo. Sinabi mo ba sa kanya, Nadine? Tinanong ko lang siya tungkol sa pang-iiwan sa kanya sa altar. Talaga sinabi mo yon? Hindi makapaniwalang tanong ni Elizabeth. Kumunot ang noo ni Nadine. Bakit parang gulat na gulat ka? Curious lang ako malaman ang tungkol sa kanya. At nagalit siya, pero may karapatan naman siyang magalit. Pinandilatan niya ng mata si Elizabeth. Dahil sa'yo. Tumawa si Elizabeth. I mean, he's kind of dumb, hindi ba? Hinila ka niya para tumira sa kanya. At ano? Hindi niya inaasahan na magiging magkaibigan kayong dalawa. Sabi niya hindi niya kailangan ng kaibigan. Well, halatang nasasaktan pa rin siya. Kumunot ang noo ni Elizabeth. Mabuti pang wag na nating pag-usapan ang tungkol sa pang-iiwan sa altar. Lalo na't malapit na ang kasal ko.
Kita mo, di ba hindi madali? Whatever. Tumingin sa kanya si Elizabeth. Alam mo bang ang pagtira kasama si Nicholas Elliot ay isang pangarap para sa maraming tao? Ngumuso si Nadine. Sinasabi ko naman sa'yo, sa tingin ko hindi niya ako gusto. Gusto ka niya, Nadine. Kung hindi, hindi ikaw ang pipiliin niyang maging surrogate niya. Napakahirap niyang pakisamahan. Nang sandaling iyon, nagring ang telepono ni Nadine. Speaking of the devil, sabi ni Elizabeth nang makita niya kung sino ang tumatawag kay Nadine. Ngumiti si Nadine bago inislide ang screen ng telepono. Hello? Bigla siyang kinabahan. Hindi sila nag-uusap simula noong nagtalo sila. At hindi niya alam kung ano ang mood nito ngayon. Nadine, nasaan ka? Humihingal na tanong ni Nicholas. Nasa school ako ngayon. Sagot ni Nadine na tila naguguluhan. Oh well, alam na ni Nadine kung saan ito patungo. At hindi niya ito gusto. Nicholas, kaya ko na ang sarili ko, okay? Bumuntong hininga si Nicholas. Talaga, Miss Vasquez? Ako? Hindi ka na pwedeng gumamit ng pampublikong sasakyan. Mariing sabi ni Nicholas. Buong buhay ko, sumasakay ako sa pampublikong sasakyan. Kaya kong alagaan ang sarili ko. Hindi ako nagtatanong. Matipid na sabi ni Nicholas. Susunduin kita ngayon. Mag-uusap tayo. Pero, binaba ni Nicholas ang telepono. Sinabi ko naman sa'yo na hindi niya ako gusto. Sabi niya kay Elizabeth. Nadine, dinadala mo ang kanyang anak. Natural lang na maging protective siya sa'yo. Aminin mo, hindi ba napaka-cute ng ginagawa niyang pag-aalaga para sa'yo? Nakakainis. Nakangusong sabi ni Nadine sabay iwas ng tingin. Tara sa library, may assignment ako. Nakangiti si Elizabeth nang tumayo at sumunod kay Nadine. Ang cute talaga. Hindi alam ni Nadine kung hanggang saan aabot ang tinatawag na cute protectiveness ni Nicholas. Bumaba ng hagdan si Nadine mula sa klase. Hindi alam ni Nicholas kung bakit parang sobrang protective niya kay Nadine. Siyempre ang katotohanang pagbubuntis ay halatang may kinalaman dito. Ngunit hindi niya akalain na ito ay magiging ganito.
Gayunpaman natatakot siya na anumang galaw nito ay maaaring mawala ang sanggol. Gusto niya itong alagaan twenty-four seven para masiguradong wala ito sa panganib. Ito lang ang tanging iniisip niya ngayon. Alam niyang hindi ito normal. Kaninang umaga, hindi niya napansin na wala na ito. Pagkatapos ay natuklasan niya na sumakay ito ng bus, na talagang hindi katanggap-tanggap. Alam niyang kakailanganin ang pagkumbinsi. Ang isang bagay na napansin niya dito ay hindi nito hinahayaan ang mga tao na tulungan o alagaan siya. Nakahinga ng maluwag si Nicholas nang makita niya ito na palabas ng paaralan. Lumingalinga ito sa paligid. Malamang na hinahanap nito ang kotse niya. Nakasuot ito ng jeans at blue na long sleeve, na bagay na bagay sa maputla nitong balat. Ang mahaba nitong buhok ay malayang umaagos sa balikat. Isang lalaki ang lumapit dito at tinapik ang balikat nito. Napakunot ang noo nito habang nakatalikod. Saka ngumisi sa lalaki. Napahigpit ang hawak ni Nicholas sa manibela ng sasakyan habang pinagmamasdan si Nadine at ang lalaki. Sino ba ang lalaking yun? Bakit ba siya nababahala dito? May karapatan itong magkaroon ng mga kaibigan at date. Pero ayaw niya itong pahintulutan. At saka, hindi ito dapat makipag-date ngayon. Hindi ito maaari hanggat dinadala nito ang anak niya. Ito ay nasa kontrata. Pinagmamasdan niya habang inilalabas ng lalaki ang telepono. At sigurado siyang binigay ni Nadine ang numero sa lalaki. Huminga si Nicholas ng malalim. Sa totoo lang, hindi niya masisisi ang lalaki. Maganda si Nadine in a very unique way. She doesn't have to try. Hindi nito kailangang maglagay ng kalahating kilong pampaganda sa mukha o magsuot ng mapanuksong damit. Natural ang ganda nito. Yun ang una niyang napansin dito. Siyempre hindi niya sasabihin kay Nadine yun. Hindi ito nararapat. Medyo matagal na rin na wala siyang nakakasamang babae. Nakalimutan na yata niya kung paano kumilos. Ano ba ang iniisip niya nang magdesisyon siyang magka-baby? Pero hindi niya iyon pinagsisisihan. Hindi man lang niya ito naisip noon. Siguro dapat kinausap niya si Colleen, ang kanyang nakababatang kapatid na babae. Mabilis siyang bumaba ng sasakyan para pagbuksan ng pinto si Nadine. Halatang iniiwasan siya nitong tingnan. Who was your friend? Tanong ni Nicholas nang i-start niya ang sasakyan. Sumimangot si Nadine. Pinapanood mo ba ako?
No boyfriend, Miss Vasquez. Kailangan ko ba talagang ipaalala sa'yo? Hindi ko boyfriend si Ben. Napabuntong hininga si Nadine habang nakatingin sa kalsada. Isa siyang kaibigan. Alam ba niya yun? Pang-aasar ni Nicolas para makarelax ng konti. Hindi ito normal. Muling napabuntong hininga si Nadine. Alam mo, hindi ito patas. Pinapayagan kitang manghimasok sa buhay ko. Pero nagagalit ka kapag ginagawa ko yun sa'yo. Walang masabi si Nicolas kasi alam niyang tama si Nadine. At hindi ko kayang makipagsabayan sa mood mo. Tumawa si Nicolas. You're sassier than usual. Tinapunan siya ni Nadine ng tingin. Buntis ako. Ako dapat ang moody at sensitive. Ako sensitive? Tanong ni Nicolas at saglit na sumulyap kay Nadine bago tumingin sa daan. Magagalit ka ba kapag sinabi kong oo? Isang ngiti ang naglaro sa labi ni Nicolas. Malamang. Ito ang dahilan kung bakit hindi tayo makapag-usap ng normal. Hindi alam ni Nicolas kung ang pregnancy hormones ba ang nagpapalakas sa loob nito para sabihin iyon. Pero gusto niya na nagtatapat ito sa kanya. Hindi ako sensitive. Depensa ni Nicolas. Siguradong hindi. Look, hindi ko sinasabing masama at naiintindihan ko kung bakit ayaw mong pag-usapan ang tungkol sa'yo. Pero hindi patas na kailangan mong alamin ang lahat ng tungkol sa akin at wala akong alam sa'yo. Hindi totoo yan. Marami akong hindi alam tungkol sa'yo. Oo, marami ka ngang hindi alam tungkol sa akin. Sabi ni Nadine nang lumingon kay Nicolas. Anong paborito mong kulay? Tanong ni Nicolas. Blue. Hindi mo ba ako tatanungin kung ano ang paborito kong kulay? Pang-aasar ni Nicolas. Itim, parang kaluluwa mo. Tumawa si Nicolas. Oo, medyo. Ngumiti si Nadine habang nakatingin sa labas ng bintana. Hindi mo na ba ako tatanungin? Muling sabi ni Nicolas. Wala akong planong makipag-away ngayon, kaya hindi. Nanunuyang sabi ni Nadine. Hindi ako magagalit. Okay, alam kong may kapatid ka. Pero hindi ko alam kung ilan sila.
Nagulat si Nicholas. Kadalasan ay alam na ng mga tao ang tungkol sa kanya. Ang buhay niya ay parang bukas na libro sa lahat. Pero kay Nadine, isa pa, akala niya ay magtatanong ito tungkol sa pang-iiwan sa kanya sa altar. Pero natutuwa siya na hindi ito nagtanong. Si Colleen ang nag-iisa kong kapatid na babae. Pero may dalawa pa akong nakababatang kapatid na lalaki. Nagmamay-ari din ba sila ng mga bar katulad mo? Bahagyang ngumiti si Nicholas. Hindi. Si Nick ang nagmamay-ari ng kumpanya ng pamilya. At si Derek naman ay isang modelo. At si Colleen ay isang wedding gown designer. Nanlaki ang mga mata ni Nadine. Wow! Kayong lahat ay successful. Huwag mong hayaang lokohin ka ng nakikita mo. Anong ibig mong sabihin? Nagkibit balikat si Nicholas. Ang mga bagay ay hindi ganito palagi. Ang pagpapatakbo ng kumpanya o bar ay hindi mahalaga. Ang pera ay hindi mahalaga. Para sa kanya, na maraming pera kesa sa pinapangarap niya at hindi masaya. Sa halip, bumabayad siya ng daan-daang libong piso para sa babae na magdadala ng kanyang anak. May mga panahon na gusto niyang magpakasal at magkaroon ng anak. Ngunit ang mga pangyayari ay malinaw na nagpabago sa kanyang isip. Lagi niyang pinipilit na sabihin sa sarili na hindi na siya nasasaktan sa nangyaring pang-iiwan sa kanya sa altar. Pero alam niyang mahirap itong lagpasan. Nangyari ito, mahigit tatlong taon na ang nakalipas. Ngunit parang kahapon lang ito nangyari. Pagod na siyang makaramdam ng ganito. Hindi mo ba gusto na pag-aari mo ang bar? I do. May punto pa nga sa buhay ko na yun ang pinakagusto ko. Napangiti siya nang maalala niya ang araw na binuksan niya ang kanyang unang bar. Natupad ko, but not anymore. Ngayon, trabaho na lang ito para sa akin. Hindi ka ba masaya? Tanong ni Nadine na halos nababasa ang isip nito. Pinarada at pinatay ni Nicholas ang makina ng sasakyan. Tahimik silang nakaupo. Naisip ko na ang makakuha ng trabaho para sa aking pamilya ang kailangan ko. Sabi ni Nadine makalipas ang ilang sandali. Pero nagkasakit ang tatay ko at napagtanto ko na ang isang degree ay hindi mahalaga kung hindi buo ang aming pamilya. Tinanggal ni Nadine ang seatbelt at lumapit kay Nicholas. Hinawakan niya ang kamay nito at inilipat iyon sa kanyang sikmura.
What I'm trying to say is, it happens. Ang mga bagay na minsang nakakapagpasaya sa atin ay humihinto sa pagpapasaya. Ngumiti siya kay Nicholas bago muling nagsalita. Naniniwala ako na ang baby na ito ay makakabuti para sa'yo. Napangiti si Nicholas habang pinagmamasdan ang madilim nitong mga mata. Dati, hindi niya alam kung gaano niya kailangan ang isang taong magsasabi nito sa kanya. At mas magandang pakinggan na sa bibig ito ni Nadine lumabas. Hinawakan ni Nicholas ang halos buong tiyan ni Nadine. Flat pa ito ngayon, ngunit nakakaaliw na malaman na mayroong isang munting anghel doon na lumalaki araw-araw. Sa loob ng ilang buwan, ang sanggol ay mapapasa kanya. Medyo nakakatakot isipin. Pagdating ng oras na yon, sana hindi lang niya surrogate si Nadine. Agad na ibinasura ni Nicholas ang isiping iyon. Salamat, sabi ni Nicholas. Binawi niya ang kanyang kamay at lumabas ng kotse. Umikot siya para pagbuksan ng pinto si Nadine, ngunit nakalabas na ito. I have something for you, Nadine, sabi ni Nicholas sabay dukot sa kanyang bulsa. Inilabas niya ang isang susi at inilagay iyon sa kamay ni Nadine. Pagkatapos ay sumulyap siya sa bagong kotse na nakapark sa tabi ng kanyang kotse. Isang Nissan Altima. It's all yours, Nadine. Halos malaglag ang panga ni Nadine. Ano? Hindi ko yan matatanggap, Nicholas. Lumingon si Nicholas na may pilyong ngiti. Unless gusto mo akong maging driver.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well.